Isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa ating mga palakihin. Ito po yung ating second batch na forty heads. Malapit na po silang mag-afternoon feeding niyan. Kalat na kalat. Makulimlim po kasi ang panahon ngayon dito sa Pampanga. Uh, yung pong barbed wire na yan, ilinagay namin para mai-prevent yung mga kambing sa pagpasok sa ating mga kulungan. Kaya yun pong mga poste rin ng lumang building ay linagyan ng yero para hindi nila gamiting tuntungan. Kaso dito po sa unahan, di tayo makakapaglagay ng pangharang gawa ng dito ang kanilang pakainan. So ito po ang ating second batch na forty heads. Ito po yung ating first batch na thirty-five heads po sila ngayon. So towards the end of the month po, ay makakapag-umpisa na tayong magbawas dito sa ating mga first batch pang-deliver kay Kafarmer. At yun pong uh, mga pandumalaga naman ay dito rin tayo pipili. So ito po yung ating third batch na forty heads din. At may laman na rin po itong ating winning growing number four. Yan po, kalalagay lang, kaya po ang kanilang area ay masukal na masukal pa. fifty-five heads po ang mga ito. Mga July born. Kaya abot po ang mga ito ng pangbagong taon. So ito po ang kanilang area. Medyo lumiit na po, gawa ng dyan sa likod ay natitibag po yung lupa, kaya i-adjust namin ang ating bakod para sigurado yung ating mga alaga. Yung pong tawid doon, yun yung ating magiging breeding pen number three.
Yan po, mahiyain pa yung ating mga alaga, nagtago sa likod ng damuhan. So in summary po, meron tayong fifty-five, forty, thirty-five at forty dito po sa ating mga palakihin. At ito pong first week ng November ay meron tayong aawatin uli at doon na po natin ilalagay yon sa one B. So puno na po ang ating one A, two A, three at four. Kaya ang kasunod na galaw po natin ay doon na sa one, one B, tapos po yung two B. Tapos po nun, babalik na tayo dun sa may harapan kung saan po tayo huling nag-harvest ng mga palakihin natin. May tatlo po tayong pen doon na yung isa po ay ginagamit naming temporary shelter ng mga inahin at yung isa naman ay meron po tayong siyam na matatanda pang mas nakatatanda pong palakihin na dating nandito. So instead po yung sampo ang gumagamit ng area nitong one A ay dinala natin na sila doon. Mas maliit po kasi yung area doon sa unahan. Kaya po yung panganay natin ay nandun sa two. Kasi po dati meron tayong twenty plus dito. Mas malalaki yung fourteen heads na na-deliver na natin kay Kafarmer. So yung sampu po na naiwan ay dinala namin dun sa unahan. Yung lima sa mga yon ay mga dumalaga na anak nga po ni Dagol na um, gagawin din nating breeder, gawa po ng Berkshire Cross Quezon Black ang mga yon. Dahil makulimlim po, ayan. Bumalik na kagad ang ating mga kambing galing sa gala ng kanilang pagkain sa labas. Ito po ang ating tatlong mga bulugan. Yung dalawang uh, crossbreed po ng native at yung isa po ay bowang. Yung pong itim ay Boer Cross Anglo-Nubian. Ito naman pong dalawang ito ay may lahing native. So yan, tatlo po ang ating ginagamit na bulugan dito sa four A Animal Farm.
Para po lahat ng kailangang maserbisan na inahin ay naseserbisan. Gawa ng naghihiwa-hiwalay po ang kambing, hindi po kamukha ng tupa. Yung mga tupa po, pag gumala, laging magkakasama. Ito pong mga kambing, kanya-kanyang hanap ng pwesto. So, yan po, unti-unti na tayong magse-selection din sa mga kambing. Ganon din po ang ginagawa na namin sa mga baboy. Yung pong maliliit na inahin natin ay atin ang aalisin. Kasi po nung nakaraan nga, nagkaroon po tayo ng sakit. Kaya marami po ang namatay sa ating mga breeder noon. Kaya yung pong mga natira nating alaga, kahit na maliit, basta babae, ay ginawa na naming breeder. Pero ngayon po na medyo nakakapagparami na uli tayo, unti-unti na po naming pinipili yung ating mga gagawing breeder para po maging malaki uli ang ating lahi at mas malaki, mas mabilis po makapagpalaki ng mga alaga. So yung mga naging inahin po natin, siguro merong mga sampu hanggang labindalawa na maliliit yung katawan. Pero ang isa pa naming inoobserbahan sa mga yon ay yung kanilang mga biik naman. Kung po kahit na maliit yung inahin, pero magaling mag-alaga at yung mga biik naman po ay madaling lumaki, pwede po natin silang i-keep. Pero kung maliliit po yung kanilang nagiging anak, pagkatapos po ay matagal bago lumaki, hindi po economically feasible na i-keep natin yung ganung mga alaga. Talo po tayo sa oras at sa pakain para po makapagpalaki ng ating mga alaga. So yun po ang ano dapat laging inoobserbahan ang ating ang performance ng ating mga alaga para po maging economically viable ang ating native pig industry na endeavor naman. So yan po ang aking sharing ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.